Kapag namatay ang tao, maaari ba silang bumalik sa anyo ng espiritu upang dalawin ang mga buhay? Katawan lang ba ang namamatay habang ang mga espiritu ay buhay? Tama ba ang mga espiritista, medium, psychics, at mga channelers na kaya nilang makipag-ugnayan sa mga mahal natin sa buhay na namatay? Ang paksang ito ay napakahalaga na maaaring ito ay magdulot ng buhay o kamatayan. Ang ating walang hanggang kaligtasan ay nakasalalay dito, kaya kailangang siguraduhin natin ito. Nasa Biblia ang kasagutan. Ibinigay sa atin ni Jesus ang katotohanan. Si Jesus ay ating kaibigan. Nauunawaan niya kapag tayo'y nawala ng mahal sa buhay sa pamamagitan ng kamatayan. Alam niya ang ating hinagpis. Lagi siyang nandiyan. Kaya tayo ay laging nakatuon kay Jesus upang matuklasan kung ano ang sinabi niya tungkol sa kamatayan, pagkabuhay na muli, at walang hanggang buhay. Kay Kristo ang mga patay ay natutulog. Walang pakiramdam hanggang sa pagkabuhay na maguli. Sa kamatayan ay walang consciousness o kamalayan. Ayon sa Ecclesiastes nuwebe singko, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay. Walang alam ang mga patay. Kung ganon, maaari bang makipag-ugnayan ang mga patay sa nabubuhay? Saan nanggaling ang paniniwala na ang tao ay patuloy na nabubuhay pagkatapos ng kamatayan? Ayon sa Job siyete, nuwebe at diyes. Kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon hindi naaahon pa ang taong sa Sheol ay bumababa. Hindi na siya babalik pa sa kanyang bahay, ni hindi na siya makikilala ng kanyang lugar. Ang paniniwala ay nanggaling mismo kay Satanas. Ang sabi ng isang psychic, posibleng makausap ang ating mga pumanaw na mahal sa buhay. Mula sa mga turo ni Jesus, alam nating ang mga nabubuhay ay hindi maaaring makipag-usap sa mga patay. Bakit hindi? Ang patay ay walang nalalaman. Sila ay natutulog ng walang malay na pagtulog. Maaari mong maitanong na may pangamba, kung ang mga patay ay walang pakiramdam, sino ang mga espiritu na nakikipag-usap sa mga buhay? Niliwanag ng Biblia kung sino sila. Apokalipsis dose, siyete hanggang nuwebe. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma. Ngunit hindi sila nagwagi, ni wala ng lugar para sa kanila sa langit. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya'y itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Sila ay mga anghel na inihulog. Kaibigan, mag-ingat ka. Ito ang pinakamapanganib na bagay na iyong magagawa, ang magkaroon ng ugnayan sa mga espiritu. Ang kanilang layunin ay linlangin ka at ihiwalay kay Jesus, na maging dahilan upang mawala ang iyong walang hanggang kaligtasan. Kung naniniwala ka na ang mga patay ay buhay, napakalaki ng pagkakataong ikaw ay maloko at mawaglit, sapagkat magiging bukas ang iyong isip sa iba't ibang pandaraya.
Kinundena ng Diyos ang espiritismo at pinagbawalan niya ang tao na makipag-usap sa mga patay. Pansinin ang babala na ibinigay ng Diyos sa tao tungkol sa pagkonsulta sa taong nakikipag-usap sa isang pamilyar na espiritu. Ayon sa aklat ng Levitico nineteen thirty-one, huwag kayong sasangguni sa mga nakikiugnay sa masasamang espiritu, ni sa mga mangkukulam. Huwag ninyo silang hanapin upang madungisan nila. Deuteronomio eighteen, ten hanggang dose. Huwag makakatagpo sa iyo ng manghuhula o manggagaway o engkantador o mangkukulam o gumagamit ng anting-anting o nagpapagamit sa masasamang espiritu o sa lamangkero o sumasangguni sa mga patay, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon. Ang karanasan ng Haring Saul sa pagkonsulta sa medium na espiritista ay nagpapahayag ng kahangalan ng pakikipag-usap sa patay. Unang Kronika ten trese. Sa gayoy namatay si Saul dahil sa kanyang kataksilan, naging taksil siya sa Panginoon. Bukod dito'y sumangguni siya sa tumatawag ng espiritu ng patay at humingi ng patnubay. Mismong si Satanas ay gagayahin si Jesus. Ayon sa ikalawang Korinto onse katorse. At hindi nakapagtataka, sapagkat maging si Satanas man ay nagpapanggap na anghel ng liwanag. Nakatatakot isipin na ang isang mabuting tao ay malinlang at maakit sa mga yakap ni Satanas, na akala niya ay namayapang mahal sa buhay. Subalit ang kasulatang ito ay nagpapahayag ng higit na nakatatakot. Si Satanas mismo ay gagayahin si Jesus. Iniisip mo ba kung gaano karami ang malilinlang dahil hindi nila alam ang totoo tungkol sa ikalawang pagparito ni Jesus? Nakapagtataka ba kung bakit ibinigay ni Jesus ang seryosong babala tungkol sa bagay na ito? Ayon sa Mateo twenty-four, four at five, sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sinuman, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw nila ang marami." Inulit ni Jesus ang katulad na babala sa katulad na sermon. Mateo twenty-four, twenty-three hanggang twenty-five. At kung may sino mang magsabi sa inyo, masdan ninyo, narito ang Kristo, o nariyan siya, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at ang mga bulaang propeta, at magpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pa't ililigaw, kung maaari, pati ang mga hinirang. Subalit baka may magsasabi, o baka may alam ka na nagsabi, nakita kong buhay ang isang mahal sa buhay na pumanaw. Ang iba naman ay magpipilit na nakipag-usap ako sa aking pumanaw na asawa. Mayroon pang magsasabi na, namatay ang anak kong lalaki sa isang teroristang atake, pero aking siyang dinadalaw at kinakausap. Siya ay isang malaking pampalubag loob sa akin. Ano ang sabi ni Jesus? Na ang patay ay natutulog, at ang masamang espiritu ay mandadaya, maging sa mga banal.
Milyon-milyon ang madadaya. Bakit? Sapagkat higit nilang pinaniniwalaan ang kanilang mga damdamin, mga pandama, at mga karanasan kaysa salita ng Diyos. Anong kahanga-hangang pag-asa ang kanyang dala? Ang diablo ay hindi laging mananaig. Ang kasaysayan ay kumikilos tungo sa panahon na ang Diyos ay lilikha ng bagong lupa para sa mga totoong tao na walang sakit, karamdaman, digmaan, kakulangan sa pagkain, pagdurusa o kamatayan. Ayon sa Apokalipsis twenty-one, uno hanggang four. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng kakasal na nagagayakan para sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa trono na nagsasabi, "Masdan ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya'y maninirahang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya'y magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na rin magkakaroon pa ng pagdadalamhati, o ng pagtangis man, o ng kirot man, sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na. Hindi mo ba pipiliin si Jesus ngayon at muling ipanganak? Hindi pagkatapos ng kamatayan, kung kailan huli na ang lahat, kundi ngayon na. Ayon sa unang Pedro uno, tres at four. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa. Sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay, tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas, na inilaan sa langit para sa inyo. Maaari kang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang katiyakang nais ng Diyos na magkaroon ka ngayon. Ayon sa unang Juan singko, onse hanggang trese. At ito ang patotoo na tayo'y binigyan ng Diyos ng buhay na walang hanggan, at ang buhay na ito ay nasa kanyang anak. Ang kinaroroonan ng anak ay kinaroroonan ng buhay. Ang hindi kinaroroonan ng anak ng Diyos ay hindi kinaroroonan ng buhay. Ang mga bagay na ito ay isinulat ko sa inyo upang inyong malaman na kayo'y mayroong buhay na walang hanggan, sa inyong nananampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. Kaibigan, maaaring mapasa iyo siya sa mga sandaling ito. Apokalipsis tres twenty. Makinig ka. Ako'y nakatayo sa may pintuan at tumutuktok. Kung diringgin ng sinuman ang aking tinig at buksan ang pinto, ako'y papasok sa kanya at kakain kasalo niya, at siya'y kasalo ko. Buksan mo lamang ang pintuan ng iyong puso ngayon at anyayahan siyang pumasok.